Ang mangkukulam at si Baby Dragon ay gumagawa ng mahiwagang inumin sa isang kaldero. Tinutulungan ni Baby Dragon ang mangkukulam. Oh, ano ito? Ito ang mahiwagang tungkod ng mangkukulam. Abracadabra! Oh, ang uod ay naging ahas. Aayusin na ng mangkukulam ang lahat. Ipagpatuloy natin ang paggawa ng mahiwagang inumin. Oh, ang higad na naman! Ang higad ay nakainom ng mahiwagang inumin at naging isang magandang paru-paro. Si Dolly at Thorny ay kumakain ng candy habang pauwi. Kumusta, Tommy? Oh no! Anong nangyari kay Tommy? Masakit ang ngipin ni Tommy at hindi makakain ng candy. Gustong tulungan ni Dolly si Tommy na bunutin ang masakit na ngipin. Hindi nga! Hindi pa handa si Tommy para dito. Sige, maaari mong itali ang sinulid sa ngipin. Isa, dalawa, hila! At hindi na masakit ang ngipin. Ang mga bata ay tumatakbo sa isang lugar. Anong ginagawa ng mangkukulam? Mukhang gumagawa siya ng isang uri ng inumin. Nakuha ng mga lalaki ang kaldero. Gustong subukan ni Dolly ang inumin. Dolly, paano mo ginawa ito? Gusto rin ni Tommy. Tommy, naging mabilis ka. Hindi rin tinanggihan ni Panda ang inumin. Naging malakas siya. Wow! Ang mga bata ay naging mga superhero. Lumapit ang mga magkaibigan sa kuweba. Narito na naman ang mga kalansay na iyon. Nalito ni Tommy ang mga kalansay.
Oh no! Pinakawalan ng mangkukulam ang mga multo. Mahusay ang ginawa ni Dolly sa kanila. Isang bangungot! Pinuno ng mangkukulam ang kuweba ng bato. Madaling inalis ni Panda ang balakid sa landas. Nakahanap ang mga bata ng isang kahon. Ang galing! Lumipad si Johnny sa tabing dagat sakay ang hot air balloon. Mukhang may isang kayamanan sa paligid dito. Ano yun? Oh, isang gagamba! Haha! Tinalo ito ni Johnny! At narito ang kahon ng kayamanan. Sinabi ito ni Johnny sa mga kaibigan. Pero mukhang hindi sila naniniwala. Tinakot ni Dolly si Johnny gamit ang isang maliit na gagamba. <laughs> Ang mga bata ay naglalaro ng bola sa tabing dagat. Oh no! Ang bola ay pumunta sa malayo.
Huh? Uh-huh. Uh-huh.
Ano bang kinakatakot ni Tommy?
Hawa, hawa.
Oh, ano ba ang mga mata na iyan? Haha! Isang palaka! Pinagulong niya ang bola papunta sa mga magkaibigan. Salamat, palaka! Si Tommy ay gumagawa ng kastilyong buhangin.
How? Hey. Huh? Huh?
Mukhang nawawala ang kabibi.
Huh?
Hmm? Huh?
Pinalamutian ni Dolly ng mga daisy ang kastilyo ni Tommy. Mukhang hindi nagustuhan ni Tommy ito ng husto. Andyan na si Thorny. Mukhang alam niya kung ano ang gagawin. Ang hedgehog ay nagtayo ng bahay na gawa sa buhangin para kay Dolly. Ang batang babae ay nagdekorasyon ng maganda. Si Johnny na pulis ay nakatulog sa tindahan. Ano iyon? Sina Dolly at Tommy pala na nakascooter. Mukhang hinahabol sila. Naglibot ang mga bata sa lahat ng mga puno. At lahat din ng mga kahon. Oh no! Isang balakid na gawa sa kahon. Mag-ingat ka! Nahuli na ngayon sina Dolly at Tommy dahil sa pagpapalayaw. Si Dolly, Panda at Baby Dragon ay naglalakad sa paligid ng tindahan. Wow! Yan ang Wheel of Fortune! Iniikot ni Baby Dragon ang gulong at nahulog sa kanya ang isang parang kotse na set ng konstruksyon. Pinagsama-sama ng mga magkakaibigan ang puzzle. Wow! Ito ay isang tunay na kotse. Sa pagkakataong ito, nakakuha ng gagamba ang mga magkaibigan. Oh no! Mga totoong gagamba ito! Magtago sa likod ng gulong! Ano iyon? Anong klaseng hagikgik iyon? Oops! Mukhang nakapatay ang mga ilaw. Mag-ingat mga bata! Takbo! Ngayon! Mukhang may iniisip si Tommy.
Haha! Tinakot namin ang kalansay na iyon! Magaling mga kaibigan! Dumating sina Panda at Dolly sa tindahan para sa mga matatamis. Mukhang wala sa kanila ang may pera. Oh no! Balak ni Panda na kumuha ng candy nang walang pahintulot. Umalis ang mga batang babae sa tindahan, dala ang kanilang mga nanakaw. Oh, sa tingin ko ay pulis iyon. Oops! Nalaglag ni Panda ang candy. Kailangang ibalik ng mga batang babae ang candy. Nakakuha sila ng sorbetes dahil sa pagiging tapat. Ang mga magkaibigan ay nakasakay sa isang snowmobile sa mga bundok. Mukhang may iniisip si Dolly. Mag-ingat! Oops! Ang mga magkaibigan ay nabangga. Sobrang nakakatakot at malamig dito. Oh, sino yan? Takbo! Sinusubukan niyang sirain ang snowmobile. Wow! May kumikinang na pintura si Thorny. Haha! Ang mga magkaibigan ay kumikinang sa iba't ibang kulay. Tinakot nila ang estranghero. Dumating ang umaga at nagpasya ang mga batang lalaki na magkareta pababa ng burol. Wow! Matarik na dalisdis! Gusto ito ng mga batang babae. Kinuha ni Thorny ang kareta sa itaas. Ang mga batang babae ay gumulong nang hindi naghihintay sa matinik na hedgehog.
Bumaba si Thorny para kunin ulit ang kareta. Pero nahulog siya dahil sa sobrang pagod. Nahiya ang mga batang babae, kaya gusto nilang tumulong. Yay! Lahat ay nag-skate at ang lahat ay nagsaya. Naaresto ang mga magkakaibigan. Naglabas si Panda ng ipit at sinubukang buksan ang pinto. Pero napansin sila ni Johnny na pulis. Hindi mo siya maloloko. May ideya si Tommy. Gamit ang isang magnet, kinuha niya ang mga susi at nagtakbuhan ang mga magkakaibigan. Sobrang nakakatakot sa labas. Dumating si Tatay at nagalit dahil nakatulog si Johnny na pulis. Oh, sino ito? Sa kabutihang palad, naging maayos ang lahat. Nakauwi si Thorny sakay ng kotse. Mukhang may naisip sina Dolly at Panda. Oh no! Nakalimutan ni Thorny na isara ang kotse at aalis na ang mga batang babae. Natuklasan ni Thorny ang nawala. Nagmaneho sina Sheep at Panda papunta sa isang latian. Hindi nila ito maalis. Galit si Thorny. Ayan si Johnny na bumbero na nakasakay sa isang truck. Hinahanap nila ang kotse.
Pinagalitan ni Thorny ang mga batang babae. Nahihiya sila. Yay! Hinihila ni Johnny na bombero ang kotse palabas ng latian. Nag-aalmusal sina Dolly at Tommy. Ano ito? Dumating na ang bus ng eskwelahan. Hey Panda! Oras na para sumakay sa bus. Oh no! Naiwanan si Thorny ng bus. Oh! Bumalik ang bus para kay Thorny. Anong nangyari? Nasira ang gulong ng bus. Ayos ni Thorny ang bus. Tara na sa eskwelahan. Naglalaro ng bowling sina Tommy, Dolly at Panda. Sino yung nagtatago sa likod ng puno? Ang mangkukulam! Oh no! Gustong maglaro ulit ng kalokohan ng mangkukulam. Ano ito? Dumating ang mga pulis. Si Johnny na pulis ay nagbigay ng sulat sa kanyang mga magulang. Hindi kayo pwedeng magbasag ng mga bintana. Pilyong mangkukulam. Tama na ang mga kalokohan mo. Walang sirang bintana, walang sulat. Kumusta, Dolly? Si Thorny, Duckling at Dolly ay pumunta sa pool para maglaro sa mga bangka. Oh no! Walang tubig sa pool. Nakahanap si Thorny ng hose. Ngayon ay maaari nang magsali ng tubig si Dolly sa pool. Aling tornilyo ang dapat mong paikutin? Ang asul? Ang pula? Ang berde? Ang dilaw? Yay! Nakuha ko ito! Nakakita sina Dolly at Tommy ng kakaibang kahon sa tabing dagat at inuwi nila ito.
Hello? Hello? Hello?
Hmm.
Ang kahon ay may kakaibang tunog. Parang may laman. Yan ay... Oh no! Yan ay isang nakakatakot na kalansay!
Oh. Hmm. Hmm.
Huwag, Tommy! Paparating ito sa'yo! Takbo para sa buhay mo! Haha! Takot ang kalansay sa flashlight!
Hmm. Hmm.
Binalik ng mga kaibigang hayop ang kahon. Lahat ay nagdiriwang ng Halloween. Ginawa ni Nanay si Dolly ng kalabasang kasuotan. Oh, nakakatakot ang suot ni Tommy. Pero mas nakakatakot ang suot, mas mabuti.
Hmm. Oh, ah. Oh.
Oh, sino ito? Si Panda na nakasuot na vampira. Ang mga magkaibigan ay sumali sa kompetisyon para sa pinakamalaking kalabasa. Ang laking kalabasa!
Oh.
Paano ito dadalhin sa bakasyon? Naglalaro si Dolly ng mga laruan sa kwarto at biglang namatay ang ilaw. Kakaiba, hindi bumukas ang ilaw. Oh-oh, anong nangyayari dito? Buti na lang at dumating na si tatay.
Hmm? Hmm?
Walang tao dito.
Hmm? Hmm? Hmm.
Yay! Bumukas ang mga ilaw!
Huh? Hmm?
Walang dapat ikatakot.